Ano, pakit mo kata doon eh.
Alat.
Oh, yung pupuntahan ako eh.
Tapos sige, ay pasigupitan na ba?
Hindi ko nga magugupitan, pre. Wala, eh, dami-dami ko pang alawan, oh. Ayaw ka lang, no?
Ayun. Ayun na to. Nagpapaano lang si Jimboy. Tara.
Ah, pare, sumama mo na ako.
Boy, di ka ginupitan, boy. Bili, ikot ka, bili, bili.
Naisipan yun.
Sige, bili, bili. <laughs> Yari ka pagdating ni Jim. Asa si Jim? Ay. Yari ka. Pa, ayos Jimboy. Saan punta?
Papagupit kay Ege. Ang gagawin mo dyan?
Wala, tambay ako magsali dito.
Hindi pre, tsaka mo na, papagupit lang ako.
Eh, sige.
Hindi! Pagupit ako. Haba na ng buko yun.
Ano, nag-aalaw ako eh.
Hindi na pre, pupunta lang ako.
Hindi kita magugupitan, pre. Ito nga, nag-aalaw nga ako eh, oh.
Okay, gupitan mo na ah. Wala naman to.
Dami-dami pa nito eh.
Sayang yan, oh. Customer yan eh.
Pala ka rin eh.
Oh, manipis, manipis lang naman tiyo, mabilis lang to. Oh.
Ba, eh, ang dami ko pa nga gagawin, pre.
Pre, pre. Sige na, may pupunta lang, pagkati lang to. Oh.
Wala yan, eh, ikli pa yan, eh, mapagupitan mo na.
Gupitan mo na, pre. To, saglit lang.
Hindi kita magugupitan, pre.
Sige na, oh.
Dami-dami pang binuko eh. Kaya mo kasi eh.
Pre, gupitan mo na. Nipis-nipis ng buhok ni Jimboy eh, oh.
Pre, dami mo. Eh, ang dami mo pa, wala na ng araw eh, oh.
Ayun na. Ayun na.
Sige, minsan lang magpagupit si Jimboy, no?
Saan lang ako eh, ha? Nipis-nipis ng buhok eh.
Saan magpapagupit niyan?
Baka sa palengke na.
Sa palengke ng papagupit.
Oo, palengke na ako.
What? Sige, ay pagupitan ba?
Ba, eh, kita mo, pauhuli na sa init eh. Hapon na nga eh.
Ano?
Nipis-nipis na ito, sama mo na ako.
Sama kita.
Palengke.
Palengke yung puta. Doon nakakala, ano? Sa may central, ay mong pagupit.
Ano, pakit mo kata doon eh.
Alat.
Oh, yung may pupuntahan ako eh.
Tapos sige, ay pasigupitan na ba?
Hindi ko nga magugupitan, pre. Wala, eh, dami-dami ko pang alawan, oh. Ayaw ka lang, no?
Ayun. Ayun na to. Nagpapaano lang si Jimboy. Tara.
Ah, pare, sumama mo na ako.
Boy, di ka ginupitan, boy.
Ha?
Di ka ginupitan.
Hindi nga ako kinupitan eh.
Sumapagtripan natin. Ha?
Putik natin.
Oo. Liga, liga, liga.
Ang gagawin?
Nakikita mo yun eh.
Ano?
Gugupit siya. Tanggalin mo yung upuan.
Oo nga, no. Hindi ko naisip.
Ikot ka dun. Umikot ka dun. Umikot ka.
Oo nga, no.
Bili, ikot ka. Bili, bili.
Naisipan yun.
Sige, bili, bili. <laughs> Yari ka pagdating ni Jim.
A few moments later.
Asa si Jim? Ay. Yari ka. Yari ka. Hindi ba alam? Pag umuyari ka, dakda ka. Yari ka, boy.
Sabi ni Jimmy, ino ka ni Jimmy. Patay ka, Jim, takbo! Hindi mo ito niya. Tapos tama siya. Eh, mo kasi gupitan niya.